Kumusta po sa inyong lahat? Nandito na naman tayo para sa isang napakahalagang balita na siguradong magpapasaya sa ating mga senior citizens at sa kanilang mga pamilya. Marami sa inyo ang naghihintay ng magandang balita, lalo na ngayong paparating na ang Pasko at Bagong Taon. Kaya makinig kayo ng mabuti dahil ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa tatlong malalaking tulong pinansyal na maaaring matanggap ng ating mga mahal sa buhay na senior citizens. Tama po, narinig ninyo ng tama, tatlong magkakaibang programa na may kasamang payout na umaabot sa 3,000, 10,000 at hanggang 100,000 piso. Hindi ito basta kwentong barbero o fake news na kumakalat sa social media. Ang mga programang ito ay lehitimo at galing mismo sa ating gobyerno at iba pang organisasyong tumutulong sa ating mga nakatatandang kababayan. Kaya kung kayo ay may lolo, lola, magulang o kamag-anak na senior citizen, siguruhin panoorin ninyo ang video na ito hanggang sa dulo dahil ibibigay ko rin sa inyo kung paano at saan kayo mag-a-apply para sa mga benepisyong ito. Alam natin na hindi madali ang buhay ng ating mga senior citizens. Marami sa kanila ay hindi na nakakapagtrabaho pero may mga gastusin pa rin, lalo na pagdating sa gamot, pagkain at iba pang pangangailangan. Kaya ang mga programang ito ay talagang malaking tulong para sa kanila, lalo na ngayong panahon ng Pasko, kung saan lahat tayo ay gustong magkaroon ng maayos na selebrasyon kasama ang pamilya. Simulan natin sa unang programa na may 3,000 pisong payout. Ito ay ang social pension para sa mga indigent senior citizens na implementado ng Department of Social Welfare and Development o SSK. Ito ay quarterly cash assistance na ibinibigay sa mga senior citizens na nakakatugon sa mga kinakailangan. Ang halaga ng social pension ay 500 piso kada buwan o 2,500 piso kada quarter. Pero may iba pang dagdag na benepisyo at ayuda na maaaring maisama dito depende sa probinsya o munisipyo kung nasaan ang inyong senior citizen. May mga lokal na pamahalaan kasi na nagdadagdag pa ng karagdagang tulong. Kaya minsan, ang matatanggap ay umaabot na sa 3,000 o higit pa kada quarter. Ngayon, sino ba ang qualified para sa social pension na ito? Una, dapat ang senior citizen ay may edad na 60 taong gulang pataas. Ikalawa, dapat sila ay mahirap o indigent, ibig sabihin, wala silang regular na pension galing sa GSIS, ISE, o iba pang pension programs. Ikatlo, dapat sila ay walang consistent na suporta mula sa kanilang mga anak o kamag-anak. At dapat silang maging residente ng Pilipinas at may valid na identification documents. Ang maganda pa sa social pension program, ang mga senior citizens ay hindi na kailangan magbayad ng kahit ano para makapag-apply. Libre lang ang proseso at ang SSVO ay aktibong tumutukoy at nag-enroll ng mga qualified beneficiaries sa kanilang mga barangay.
Kaya kung mayroon kayong kilalang senior citizen na sa tingin ninyo ay qualified pero hindi pa nakakakuha ng benepisyong ito, magtungo kayo sa inyong barangay hall at magtanong tungkol sa social pension program. Tayo naman ay lilipat sa pangalawang programa na mas malaki ang payout, ang 10,000 piso. Ito ay ang AKAP o Ayuda sa Kapos ang Kita Program at related programs na naglalaan ng emergency cash assistance sa mga vulnerable sectors, kasama na ang mga senior citizens. Maraming senior citizens ang nag-qualify para sa ganitong uri ng ayuda, lalo na sa panahon ng krisis tulad ng pandemya, natural disasters, o iba pang emergency situations. Ang mga programang ito ay hindi regular na cash assistance tulad ng social pension. Ito ay one-time o limited-time assistance na inilalabas ng gobyerno kapag may emergency o special circumstances. Halimbawa, noong pandemic, maraming senior citizens ang nakatanggap ng emergency cash aid na umaabot sa 10,000 o higit pa dahil sila ang isa sa mga pinaka-vulnerable sa sakit at sa economic hardship dulot ng lockdown. Ang 10,000 pisong ayuda na ito ay maaaring manggaling sa iba't ibang sources. May mga mula sa SEFD, may mga galing sa local government units, at may mga programa rin na joint efforts ng gobyerno at private sector. Ang importante, maging alerto kayo at laging updated sa mga anunsyo ng inyong lokal na pamahalaan at ng SSS dahil ang mga ganitong programa ay biglang inilalabas at may limited time lang para sa application. Para sa mga senior citizens na nais mag-apply sa mga emergency cash assistance programs, ang first step ay mag-register sa inyong barangay at siguraduhin updated ang inyong information sa database ng FESD. Dapat may valid ID kayo, proof of age, at mga supporting documents na magpapatunay na kayo ay qualified para sa ayuda. At ngayon, ang pinakamalaking payout na talagang magpapasaya sa ating mga senior citizens, ang 100,000 piso. Ito ay totoo at possible. Ito ay ang payout na maaaring matanggap mula sa iba't ibang insurance programs, retirement benefits, at special government programs na nakalaan para sa mga senior citizens. Una, pag-usapan natin ang SSS o Social Security System. Maraming senior citizens na nag-contribute sa SSS noong sila ay nagtatrabaho pa at ngayong retired na sila, maaari silang mag-claim ng kanilang retirement benefits. Ang lump sum amount na makukuha nila ay depende sa kanilang total contributions at sa number of years na nag-contribute sila. May mga cases na ang retirement benefit ay umaabot sa 100,000 o higit pa, lalo na kung ang senior citizen ay nag-contribute ng mahabang panahon at may mataas na monthly contributions.
Bukod sa regular na retirement pension, may mga one-time benefits din na available sa TET members. Halimbawa, ang unemployment benefit, sickness benefit, at iba pang loan programs na maaaring ma-avail ng mga qualified members. Kung ang inyong senior citizen ay hindi pa nag-claim ng kanilang benefits, ngayon na ang tamang panahon para gawin ito dahil ang pera na iyan ay sa kanila at dapat nilang kunin. Para sa mga government employees naman, mayroon ang GSIS o Government Service Insurance System na katulad din ng SS, pero para sa mga nagtrabaho sa government sector. Ang GSIS retirement benefits ay malaki din at may mga members na nakakatanggap ng lump sum amount na umabot sa daang libo o milyon pa nga dahil sa kanilang long years of service at contributions. Bukod sa SSS at GSIS, may mga private insurance companies din na nag-aalok ng retirement insurance products na may maturity benefits na umaabot sa 100,000 o higit pa. Kung ang inyong senior citizen ay may insurance policy na nag-mature na, ngayon ang tamang panahon para i-claim ang benefits. Maraming Pilipino ang nakakalimutan o hindi alam na meron silang existing insurance policies, kaya magandang i-check ang mga lumang dokumento. Mayroon ding mga special programs ng gobyerno na naglalaan ng malaking financial assistance sa mga senior citizens na nangangailangan ng medical assistance. Halimbawa, ang ASIT Medical Assistance Program, PhilHealth Benefits, at iba pang health insurance programs na maaaring magbigay ng reimbursement o direct cash assistance na umaabot sa 100,000 para sa mga malaking medical procedures o hospitalization. Ang susi para makinabang sa lahat ng programang ito ay ang information at proactive na pag-apply. Hindi kayo dapat maghintay na may kumatok sa inyong pinto. Kayo mismo ang dapat mag-research, magtanong sa inyong barangay officials, sa SEFI office, sa TSET o GSIS branches, at sa iba pang concerned agencies para malaman kung ano-ano ang available benefits para sa inyong sitwasyon. Ngayong papalapit na ang Pasko at Bagong Taon, siguradong marami sa ating mga senior citizens ang gustong magkaroon ng extra money para sa selebrasyon, pambili ng mga regalo, o pampagamot sa kanilang karamdaman. Ang tatlong programang ito, ang 3,000 mula sa social pension, ang 10,000 mula sa emergency cash assistance programs, at ang 100,000 mula sa retirement benefits at insurance, ay maaaring maging malaking tulong para sa kanila at sa kanilang mga pamilya. Pero gusto ko ring bigyan kayo ng babala. Maraming scammers at manloloko ngayong panahon na sumusubok mag-take advantage sa mga senior citizens. May mga taong nagsasabing may instant payout o madaling application process, basta magbayad lang kayo ng processing fee o iba pang bayad. Tandaan, ang lahat ng lehitimong government programs ay libre ang application at proseso. Hindi kayo dapat magbayad ng kahit ano para makapag-apply o makakuha ng benefits. Mag-ingat din sa mga fake websites at social media pages na nag-aalok ng instant benefits.
Pumunta lang kayo sa official offices ng FAFI, yes, BCIS, o sa inyong local government unit para sa accurate information at tamang proseso ng pag-apply. Mas mabuti na ang medyo mahaba ang proseso pero siguradong lehitimo kaysa mabilis pero scam lang pala. Para sa mga may social media accounts, i-follow ninyo ang official pages ng FAFI, yes, BCIS, at ng inyong local government para updated kayo sa mga bagong announcements at programs. Maraming beses kasi na may mga limited time programs o special assistance na biglang inilalabas ng gobyerno at kung hindi kayo updated, maaaring maiwanan kayo. Sa mga anak at apo ng senior citizens na nanonood ngayon, sana ay tulungan ninyo ang inyong mga lolo at lola, tatay at nanay na mag-apply sa mga programang ito. Alam natin na marami sa ating mga senior citizens ay hindi tech-savvy o nahihirapan sa mga proseso ng government offices. Kaya bilang mga anak at apo, obligasyon natin na gabayan sila at tulungan sa lahat ng paraan para makuha nila ang mga benepisyong nararapat sa kanila. Ang bawat senior citizen ay may karapatan sa dignified at comfortable life. Sila ang mga bumuo ng ating bansa, ang nagtrabaho ng mahabang taon para sa ating kinabukasan, at ngayong mahina na ang kanilang katawan, sila naman ang dapat nating alagaan at suportahan. Ang mga programang ito ng gobyerno ay hindi charity o awa lang. Ito ay karapatan ng bawat senior citizen na nagtrabaho at nag-contribute sa ating lipunan. Kaya ngayong Pasko at Bagong Taon, gawing misyon natin na siguraduhin lahat ng qualified senior citizens sa ating pamilya, kapitbahayan at komunidad ay nakakatanggap ng mga benepisyong ito. Magsilbing tulay tayo ng information at tulong para sa kanila. Hindi lang para sa pera, kundi para ipakita sa kanila na hindi sila nakakalimutan at mahalaga pa rin sila sa ating lipunan. Para sa mga gustong mag-apply o magtanong pa ng karagdagang information, magtungo kayo sa pinakamalapit na FEFI office sa inyong area o pumunta sa inyong barangay hall at humingi ng tulong sa inyong barangay officials. Maaari din kayong tumawag sa hotline ng SASG o mag-visit sa kanilang official website para sa mas detalyadong information. Huwag kalimutang mag-prepare ng mga requirements tulad ng valid ID, birth certificate o any proof of age, proof of residence, at iba pang supporting documents depende sa programa na inyong applyan. Mas maaga kayong mag-prepare, mas mabilis ang proseso ng inyong application. At sa lahat ng ating senior citizens na nanonood ngayon, huwag kayong mahiyang humingi ng tulong at mag-apply sa mga programang ito. Ito ay karapatan ninyo at hindi kayo dapat mahiya. Maraming Pilipino ang naghihintay na matulungan kayo, kaya hayaan lang ninyo kaming maging instrumento ng pagbabago at pag-asa sa inyong buhay.
Salamat sa inyong panonood at sana ay nakatulong ang video na ito sa inyo. Kung nakatulong, huwag kalimutang mag-like, mag-share sa inyong mga kaibigan at kamag-anak na may senior citizens din at mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang helpful information. Maging mapagmatyag tayo at huwag palampasin ang mga oportunidad na ito para sa mas magandang buhay ng ating mga senior citizens. Maraming salamat at mabuhay ang ating mga senior citizens. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat.